Pa.
Bunga ng ratan. Parang ahas ang kaliskis.
Oo.
Yan.
<laughs> Yan, malalaki yan, di.
Hmm, parang ahas. Ginagamit namin ito pang ano, pang asim sa sinigang at napakasarap din ito mga kaibol. Maasim-asim na matamis-tamis.
Maasim talaga yan. Tamis-tamis na maasim.
Ba't ito tayo kulay itim ng masyado? Luma na?
Luma-luma na yan.
Ah, ito yung mga bago sa harapan. Hmm. Dito po ito sa Barangay Tuaca, boundary po ng Camarines Norte. Bumili kami at kami ay magluluto ng sinigang na baboy sa ratan. Yan mga kaibol, napakasarap niyan.
Dahil buksan mo lang, di ba pag-awan pa?
Ah, Mama, say hi. <laughs> Nakita ni Mama, tuwan-tuwa na naman si Mama at may nakita siyang ratan. Ayun, dalawang binili namin. one hundred gada isang pungos. one hundred gada isang tali.
Yan o.
Yan mga kaibol.
Asa na?
Bibihira lang yan magbunga kasi mga kaibol eh.
Dito na, ma'am. Dito na.
Ayun. So nagbili kami na, uh, uwi na kami. Ganitong klase po yung katawan niya. Yan mga kaibol. Oh. Ganyan. Hindi ganyan klase ang dahon. Napakatinik niyan mga kaibol. Ang hirap niyang kunin. Dito sa park, uh, Bicol National Park ito mga kaibol, bawal yan putulin. Yan. Bawal magputol ng puno dito. <laughs> Si Mama, at padait na kami. Ito yung service namin. Doon kami bumili sa tapat lang. Ito na po yung lahat ng nabili namin na bunga ng ratan. O ang tawag po namin dito ay lituko, kalapi. Kalapi po kasi meron baga pong ahas na kalapi ang tawag. Same po sila ng balat nito. Ano po, pakita ko po sa inyo. Ayan oh. Parang scale o kaliskis ng ahas yung balat niya. And then kinukuha lang po namin yung laman niya. Hiwalay po ang buto. Ito lang po ang gagamitin natin sa pangsigang. Sarap ito mga kaibol. Ang sarap ng asim nito. <laughs> Nagtikim na nga si Mama, mas lamang daw yung asim kumpara sa tamis. Ito.
Mm, maasim talaga.
Hindi pa kasi yata masyadong hinog ma, no?
Siya na.
Siya na?
Mm, malambot na nga.
Mm, maasim talaga mga kaibol.
May ano na nga.
Habang naghihimay sila Mama ng bunga ng ratan, itong karni ng baboy ay sangkutsahin ko na po. Kalahating kilo lang po yung binili namin at apat lang naman po kami dito. Tamang-tama na po yan. After ko po masangkot siya ng nasa ten minutes, maglalagay po ako ng paminta at asin. Yung mga five minutes lang po, magdaragdag na tayo ng tubig. Ngayon po ay magdaragdag na ako ng tubig. Estimate nyo na lang po kung gaano karami ang gusto nyong sabaw. And then pakuluan po natin hanggang sa lumambot yung karne. Kapag malambot na po yung karne, maglalagay na po tayo ng kamatis. Tsaka po itong bunga ng ratan na nahimay po, wala na po yung buto. Yun. Mix-mix lang po natin para maglasa na po yung pampaasim natin.
Siyempre, titikman na naman ni Mama yan. Wala tayong ibang tagatikim dito eh.
Asim.
Kinilig si Mama. <laughs> Asim kilig mga ka-eyeball, yan ang ano. Sinigang na baboy sa litoko o sa ratan. Namit. Nakalas po, ilalagay natin itong repolyo. Kasi gusto ko po yan, yung parang half cook lang. And then mga one to two minutes, okay na okay na po yan. Kakain na naman kami dito sa aming munting kubo. Ito na po ang aking sinigang na karneng baboy sa litoko o ratan. Ito po yung mga ratan namin. And then kakain na si Mama. Sarap maghigop ng sabaw kapag maulan-ulan pa mga ka-eyeball. Ito pa. Ito na ka-eyeball, nag-uulan na oh.
Sana, kain tayo.
Hmm. So yun lang po. Please follow, like, and share. Bye-bye.